Ayan. Maulang morning sa ating lahat. Anong araw ba ngayon? Friday. O, araw ng Biyernes, pero tingnan nyo naman, grabe ang ulan dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar. At medyo kulay ano na, kulay tsokolate na yung tubig. Hindi nga lang yung purong tsokolate na kulay. Medyo okay pa. Then ito ngayon, ito yung hitsura sa dami ng taong nakasilong dito sa Oras Boat Terminal. Ayan, oo. Ayan, ang dami-daming tao dito ngayon. Kasyang-kasya talaga dito dahil maluwag na yung Oras Boat Terminal. Oh, may mga nagtitinda ng kung ano-ano. May pugi, oh. Seryoso. <laughs> Tapos, ayan yung kapihan dito, medyo ano, natabunan ng plastic dahil malakas yung ulan, may anggi. At dito naman, nandito yung waffle ni Pagay. Ayan, kahit malakas ang ulan, ano pa rin, tuloy pa rin yung pagluluto ni Pagay ng waffle. Ayan dito, parang bara-barangay yung mga nagmamarites. Ayan dito, may nagmamarites, oh. Shout out sa mga taga Cagdini. Ayan, oo. Oh. Sila po yung mga marites ng Cagdini. Oh, dito ano bang mga meron? At dito naman, makikita natin ito yung maliit na tindahan, pero kompleto yan. Mayroon din kapihan, tsaka ayan yung bibingka. At ito sa Lokara, isa na lang yung natira. At ayan naman yung Choco Moro na lumiliit na dati battery size. Dito naman kahit malamig, mayroon pa ring ice candy. Oh, kahit maulan, kahit malamig, ayan pa rin yung ice candy, napakasarap niyan. Oo. May mangga tsaka Munggo, mangga tsaka munggo. Dito, may halo-halo. Ewan ko lang kung mabili yan <laughs> ngayon sa lamig ng panahon. At ang inyong abang lingkod nga, naka-sweater ako ngayon. Dito naman, ang daming mga customer ni Tapuraw na kumakain. Oh, ito may simpleng tao lang dito, pero alam nyo, big time yan. <laughs> Grabe, ang lakas ng ulan ngayon. At ayan naman yung gamit na gamit na extension ng pantalan o tulay. Ayan, papunta ng doon sa mga bangka. Pag low tide kasi, dyan sila dumadaong. Pero ito ngayon, ang daming mga bote na nandito ngayon. Oh, pasyal muna tayo dahil nag-uulan. Dito lang muna tayo mag-iikot sa boat terminal. Ayan, daan muna tayo dito sa mga Marites ba? Ayan. <laughs> Kanino? <laughs> Oh, shout out daw. Kanino? Oh. Ayun.
Mga anak nila Malabon.
<laughs> Oh, sa mga anak daw niya sa Malabon. Ayan, at maraming salamat at maganda at maulang morning mula dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar.